Good morning po dito sa Canada. So, papasok na ako ng trabaho ngayon. So, nagmamadali ako nito, baka malate ako. Ganyan kabisi ang buhay namin dito sa Canada. Ayan. So, ang daming snow. Ayan, ang lalim. Ayan. So, nagmamadali po ako kasi ang buhay namin dito sa Canada, hindi ko kayang explain kung gaano po kabisi talaga. So, bago ako umalis ng bahay, so, bago mag alas singko, gising na ako. Tapos, um, nagsaing na ako. Tapos, nagpray pala. Nagdasal ako. And then, um, nag, nagluto, tapos nag-breakfast. Tapos, pagkatapos ko mag-breakfast, nag-treadmill uh, po ako ng twenty minutes para sa aking daily maintenance ng aking exercise para sa healthy living po. Healthy living po tayo. Tapos ngayon, ah, papasok na ako ng trabaho, nagmamadali. At bago pa ako pumasok ng trabaho, i-check ko muna kung off lahat. Off ba yung stove? Off ba lahat ng mga ilaw? Yung mga electric pa. So, sinisigurado ko ho na lahat ng off eh, dapat, lahat po ng mga dapat i-off eh, naka-off na. So, ngayon, um, hinihingal pa ako sa pagod. <laughs> Ah, uh, ah, dahil naka-off na, pwede na akong umalis kasi uh, sayang din yung kuryente pag naka-on na, tsaka baka ho masunog ang bahay namin. Kaya lahat chine-check ko kung naka-off na. Ganyan ho kabisi dito sa Canada. Kita nyo ho sa pagmamadali ko, wala na akong time mag maghanap ng magkapares na mittens. Eh, according kay Siri, ang temperature ngayon, ayan, hindi ho pares yung mittens ko sa sobrang busy. Hindi ko, wala na ho akong time maghanap pa kung alin yung pares. Basta't importante, may mittens ako malamig. Ayan, hindi pares. So, <laughs> hindi naman pwedeng hindi ako mag-mittens. Talaga napakalamig po ngayon. So, according kay, kay Siri, ang temperature ngayon ay minus eighteen. Ang wind chill ay minus twenty. Ganyan po kalamig dito sa Canada. Ayan. Ayan, papasok na ako ng trabaho. Ang mabigat-bigat din tong gamit ko. So, ayan. Ayan, nagka-snow ngayon, oh. Konti nga yan snow na yan, eh. Dati-dati, pag mga ganitong buwan, hanggang tuhod dyan, hanggang balakang ang taas. Buti nga ngayon, konti lang. Ayan. Oh. Meron kaming, ano, mail. Mamaya ko na kukunin. Ayan. So, mababaw pa ho yan. Dati, ah, halos umabot sa may bintana namin yung taas ng snow. Ngayong year na to, walang gaanong snow. Ayan. Ayan. Alam niyo ho ba na yung trabaho ko dito ay ten minutes walk lang po. Minsan wala mang ten minutes walk mula sa bahay namin. At uh, salamat po sa Panginoong Diyos dahil ang trabaho ko ngayon ay pinagdasal ko po yan sa Panginoon na ibigay sa akin. At ibinigay naman po ng Panginoon sa akin yung hiling ko na makapagtrabaho na malapit lang sa bahay namin. Yan, napakalamig po, oh.
Yan. Pag mga ganitong winter, nangingitim yung mga mata mo, yung mga gilid ng ilong mo, ayan oh. Yung mga gilid ng labi mo, nangingitim. Kasi yung sobrang lamig, nagda-dry po yung mga skin namin. Tsaka sa sobrang pagod din po, kaya nangingitim na yung mata namin sa stress. Ayan. So, ayan. Isinuot ko yung pinakamaka-, pinakamakapal at pinakamalaking scarf ko ngayon. Dahil nga ho malamig. Pag ganitong malamig, kailangan yung pinakamakapal na suot yung susuot mo. Ayan. Sinuot ko muna yung isang mittens ko, talaga napakalamig. Alam niyo ba dito na pag sumusobra sa lamig, wala pang, wala pang five minutes, nagkaka-frostbite na po yung mga daliri mo. Pati yung ilong mo. Yung ang ilong ko dito nagkakaugat na sa sobrang exposure sa lamig. Kaya yung mga tao dito sa Canada, maagang nagkakarayuma. Ayan o. Yan. So, sinushovel ho, sinushovel ho yan. Tsaka inaano ho ng mga bulldozer na maliliit yan. Yung daanan. Kasi pag katapos ng snow, snow, napakalalim po niyan. Ayan. So, <clears throat> papasok na ako nitong trabaho. Malapit na ako. Pero hindi ko ho sasabihin sa inyo kung saan ako nag-work kasi ho, privacy rin ho yung trabaho. Baka ho bawal sa tra-, pinagtatrabahuhan ko. Kaya, show ko na lang sa inyo habang pumapasok ako sa trabaho. Mahirap po mawalan ng trabaho. Kulang po yung budget ko. Isa lang sa mag-asawa ang nagtatrabaho dito. Yan. Yan, bagong sudsud yung ano, bagong suyod ng mga bulldozer yung daan. Kaya malinis pa. Naku, naninigas na yung daliri ko. <laughs> So, hindi ko naman pwedeng takpan yung buong daliri ko kasi hindi ko napipindot itong aking cellphone. Hindi ako makakapag-video. Ayan. Yan. May mga bakas na. Ito ho, mga Pilipinong may bahay dyan. Sa tabi ko ho, may bakod na yan. Yan, tatawid na ako. Tingin sa kanan, tingin sa kaliwa.
Swerte, hindi, hindi ko naabutan yung tren. Pag, pag dumadaan yung tren dyan, nahaharang ako. So, fifteen to twenty-five minutes ang waiting. Nalilate po ako pag ganun. Yan. So, ayan yung tatawirin ko. Ingat na ingat po ako sa pagtawid kasi madulas yung daan. Tsaka yung mga sasakyan. Delikado po. A few years ago, yung nanay ho ng kasama ko sa trabaho, Pilipino, nasagasaan po, namatay habang tumatawid. Kaya nag-iingat po ako. Ayan, narito na ako sa work ko. So, wala pang ten minutes, nasa trabaho na ako. So, ayan ho, pauwi na ako. Galing sa work. At nilalakad ko lang yung aking trabaho. Yan, nag-i-snow. Yan. Suot ko yung aking pinakamakapal na, pinakamalaki at pinakamakapal na scarf dahil napakalamig. Yan yung mga puno. Ako, malalim na doon. Wala yatang exit itong, ako, aakyat na ako dito. Uy, naku, ang lalim. Ayun, ayun, ayun. Malalim yun. Ayan. Ito, medyo siksik na. Ako, ang dulas po ng daan pag ganito. You know, delikado ang pagdadrive. Ayan. So, ito yung aking way home. Pag, pag sinwerte-swerte ka ho, yang, yang daanan kong yan, ang lalim ng snow, buti na lang. At, uh, na ano na ho, nasuyod na ng machine. O ng mga maliliit na bulldozer, nasuyod na. Yan. Yung nakikita niyo ni snow ngayon, konti pa yan. Yan. Yan, nag-snow, ang lamig. Naku, naninigas na yung daliri ko. Teka, susuot ko lang yung aking mittens.
Good morning. Good morning po dito sa Canada. Ngayon ay alas otso ng umaga. Madilim-dilim pa ho. Oh. Ihatid po ako ng mister ko ngayon. Off siya kaya may hatid ako sa work.
Kami ng ganyan kasi you should know.
Ayan.
Yes.
Okay, let's go.
Hindi pwede sabihin nyo lang na
So, swerte ako ngayong araw na to. Ihahatid ako ng aking mister. <laughs> Camera shy po siya. Ganito po yung back lane. Ito po yung mga likod ng bahay. Dito po usually sa likod ng bahay, nagpa-park o ginagarahe yung mga sasakyan. Dito po sa area ng mga middle income lang po na family, kagaya namin na hindi malalaki yung kita. Naku! Nag-beep po yung, yung sasakyan namin. Wala daw akong seatbelt. Oh, pwede niya. Yung mga sasakyan ho dito, design po sila para i-monitor kung naka-seatbelt ka ho, hindi. Kasi ho, bawal ho dito yung nagda-drive ng hindi naka-seatbelt, yung nagda-drive at saka yung mga passenger. Talagang napakahigpit po dito ng batas pagdating sa mga pagda-drive. Ayun ho, nag, nag-beep ho yung sasakyan namin. Winawarningan po na isa sa amin ay hindi naka-seatbelt. So ayun, ako pala ang hindi naka-seatbelt. Sinwerte ako ngayong araw na to, off yung mister ko at ihahatid ako sa work. So nakaligtas ako sa sobrang lamig. Ayan, ayan po yung release ng tren. Ayun. Pag ho, naharangan ako ng tren dyan, bago ako makatawid, naku, malilate po ako ng ten minutes sa trabaho kasi fifteen minutes bago matapos yung tren. Pagkahaba-haba ng mga tren dito. Yan, malapit na ako sa aking work. O sige, hanggang dito na lang muna po. Talaga naman, nagpo-frostbite yung kamay ko. Yan. Naku. Pag ganito kalamig, talaga naman, sobra. Yan, malapit na ako sa bahay namin.
Ayan, ayan na po yung bahay namin. Ayan na ang aming bahay. Touchdown. Nasa bahay na ako. So, papasok na naman po ako ng trabaho ngayon. Ah, kikita nyo yan, yung bakas ng bakas po ng sasakyan yan na maliit. Yan po yung mga maliliit na bulldozer dito sa Canada. Pag malalim na yung snow sa mga sidewalk, sinusuyod nila. Yan ho, yan, kita nyo. Yan, bagong su bagong sudsud po o bagong suyod po yung walkway namin ngayon. Kaya mainam pong maglakad, hindi madulas. Ayan, at saka hindi malalim ang snow. Yan, ang ganda ng sikat ng araw. Ayan. Whew, umuusok na naman yung hininga ko sa lamig. Ayan. Yan, papasok na naman po ako ng work. At napakapakal kapal po ng suot ko. Ayan. Pati po yung daan, bagong sudsud din. Yan, ang linis, oh. Kulay puti. Yan. Pag winter yung mga puno dito walang dahon. Yan, puro kalbo. Nakikita mo yung skeleton ng mga halaman. Ayan, oh. Kitang-kita mo yung skeleton ng mga halaman. Yan, bagong sudsod yung mga walkway. Tsaka yung daan. Yan, malinis. Hindi malalim yung snow. Pag malalim ho kasi ang hirap maglakad dito.
So ganito po yung tinitiis namin dito sa abroad. Kahit ho malamig na malamig at wala sa kondisyon yung katawan mong pumasok, papasok at papasok ka. Ayan po yung, yung mga truck ng mga basura at saka recycle. Yan po yung mga pumipick up ng mga basura dito araw-araw. Yung nakita nyo dumaan. Ayun ho, nagpipick up sila. So dito po ako tumatawid. Ayan. Ayan. Yan, daming sasakyan. Ingat na ingat ako sa pagtawid kasi a few years ago may nasagasaan kong nanay nung katraba-, katrabaho ko habang tumatawid siya. Tsaka madulas po yung daan sa mga sasakyan ngayon pag winter na ganito. Kaya ingat na ingat po ako sa pagtawid, baka masagasaan ako. Yan o, ang dulas ng daan. Pati ako delikadong madulas, tapos yung sasakyan delikado rin silang madulas. So, eto, five thirty pa lang ng gabi. Hapon pala. Pauwi na ako galing sa trabaho. Ganito na, ganito na, madilim na dito sa Canada. So five thirty pa lang ng hapon, madilim na talaga. Ayan. Diyan ako tumatawid, diyan yung sa harap kong yan. Diyan ako tumatawid. Ayan. Yung harap na yan, yan, yan. Yan yung daan na dinada. Na ingat na ingat ako sa pagtawid, baka masagasaan ako. Yan, ang dulas ng daan. Uy, naku, may dadating pa sasakyan. <laughs> Balik. Lalayo muna ako sa daan, baka masagasaan ako. So, ito yung linalakaran ko pag papasok ako at pauwi ng galing sa trabaho. Naglalakad lang ako. Kasi malapit lang naman. eight to twelve minutes walk. You know, ang puti ng snow, no?
Yan. Kita nyo naman, may Christmas, may Christmas light pa yung ibang bahay dito. At karamihan ng mga may Christmas light na yan, mga Pilipino. Ayan. Kita nyo yan, ayan oh, walang dahon yung mga puno dito. Tsaka halaman pag winter. Yan, skeleton lang yung nakikita mo, oh. Skeleton ng halaman, ng puno. Nakikita nyo yung daan na yan, yan. Yan. Madulas yan. Pag nagda-drive ka, napakadulas yan. Yan ang mga nagko-cause ng accident dito sa Canada. Yan, kita nyo yan. Walang dahon yung mga puno. Yan. Mahaba-haba rin ng konti itong nilalakaran ko. So, yung snow, actually, madilim na madilim na madilim ngayon. Kaya lang yung snow, pag may snow, ma, lumiliwanag ng konti. Parang may konting sikat ng araw pag may snow. Yun ang isang magandang bagay sa snow. Lumiliwanag yung gabi, yung madilim. Kung walang snow, mas madilim, mas madilim dito yung dadaanan ko. Then may mga Christmas light pa yung ibang kapitbahay ko. Okay. Nasa bahay na ako. Yes.
Naku, nagkaka-frostbite na yung mga daliri ko. <laughs> Dahil hawak ko yung cellphone. Okay. Okay, nasa bahay na. Alam nyo ba na wala nang pakiramdam tong kamay ko? Hindi ko ma-, hindi ko mabuksan-buksan yung zipper ng jacket ko. Alam nyo ba na pag nagkaka-frostbite na, yung manhid na manhid na yung kamay mo, masakit po siya, para ka rin na, na, nasunog. Yung alam mo yung napaso. Ganyan din hong pakiramdam ng frostbite, para ka rin hong napaso. Ayan. So, wala nang pakiramdam yung kamay ko sa sobrang, ano, ayan oh, pulang-pula na siya.